Ito yung bus na aking sasakyan. Elavil. Wow! Wow. Ang ganda ng dagat. Ano? Sarap maligo dito sa Dapdap Beach. Sakop ng Bulusan, Sorsogon. Dagat. Linis ng dagat, oh. Sarap dito maligo, ah. Grabe, sarap maligo sa dagat. Hindi pwede ako maligo dahil dito lang ako banda sa terminal ng puntang Maynila. Wow! Nasa tabi pala ng dagat itong terminal na to. Ang ganda, oh, mga Kapinas. Umaraw din dito sa Bicol. Ano? Dito pala ang masarap maligo. Libre pa dito. Ano, beach.
Wow!
Punta ron. Ang haba ng baybayin ng Bulusan. Pinas. Doon banda ang terminal ng Elavil. Binago yung terminal.
Oh my God.
Mas maganda rito dahil, you know, pag habang naghihintay ka ng bus, pwede ka muna dito mag pasyal-pasyal.
Wow!
Sarap pa ng hangin, sariwang sariwa. Yan ang maraming nag-ano, bibingwit.
Mga huli ng isda. Sinasamantala nila dahil ngayon lang umaraw ng ganito. Layo. Mga Kapinas, ganito kaganda ang mga beach dito sa lugar ng Bicol. Malinis na malinis ang dagat. Talaga, oh. Haba ng paliguan dito, ah. Yun. Libreng libre, maligo. Wow! Super ganda. Ganda. Yan ang magsyuta. Ang ganda-ganda. Super. Dito lang to matatagpuan sa bayan ng Bulusan, Sorsogon. Pasyal lang kayo dito, libreng maligo. Yan, dito na lang muna yung aking video mga Kapinas. At least naipakita ko sa inyo ang view ng dagat dito. Yan. Ito yung bus na aking sasakyan. Elavil. Linipat yung terminal nila.
Ito yung mauna. Ordinary, 12 ang alis ng tanghali. Yung sasakyan ko, ala 1.